Ang number one tabloid. Number one tabloid. Di lang radyo. TV na. TV na. Ito ang Abante Teletabloid. Teletabloid. Abante. Abante. Radyo Balita. Radyo Balita. Ngayon.
Magandang hapon mga kaabante! Narito na ang mga balita mabilis, mabangis at walang mintis. Diretso na tayo sa ating balitaan ngayong hapon.
Abante Radyo Live Report.
Mga reklamo sa pabahay 100% na natugunan ng DHSUD. Umaabante sa balita si Abante Reporter Eileen Taliping.
Tala, pinagmalaki ng Department of Human Settlements and Urban Development na natugunan at nalutas ng 100% ang mga reklamo sa pabahay na idinulog sa 8888 Citizens Complaint Center nitong 2024. Batay sa report ng 888 na nasa ilalim ng Office of the President, nakapagtala ng 100% resolution rate ang DHSUD at 98.55% para sa 72-hour compliance period. Nitong 2024, nakatanggap ang DHSUD ng kabuuang 758 na reklamo mula January 1 hanggang December 31, 2024 at nagawang malutas at matugunan lahat ng mga ito sa loob ng 72 hours maliban sa 11 kaso. Magsisilbing inspirasyon anya ito sa lahat para mas lalo pang magsikap at magsilbi sa pagsilbi at mapahusay ang kalidad ng trabaho sa ilalim ng Bagong Pilipinas. Karamihan sa mga reklamong naresolba ng DHSUD ay may kinalaman sa mga private developer at Homeowners Association. Ako si Eileen Taliping ng Abante Radyo, itong balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Maraming salamat, Eileen Taliping.
Abante Radyo Live Report.
Sa iba namang balita, Las Piñas City maghahandog ng libreng serbisyong medikal para sa mga residente ng lungsod. Umaabante sa balita si Abante reporter Just Ignacio.
Yes, maghahandog ang Las Piñas City ng libreng health and wellness caravan eksklusibo para sa mga residente nito. Sa ulat ng nasabing lokal na pamahalaan nitong Huwebes, ilulunsad ang nasabing caravan sa darating na Martes, Enero 21, na gaganapin sa Bamboo Set and Covered Court sa Barangay Talon Dos. Ilan sa mga libreng serbisyong medikal na iaalok para sa mga Las Piñero ay medical consultation, cholesterol screening, blood typing, chest x-ray at marami pang iba. Bukod pa sa mga libreng medical services, magkakaroon din anya sila ng awareness lecture on non-communicable diseases, PhilHealth registration at mobile birth registration. Kung kaya't hinihimok ng lokal na pamahalaan ng Las Piñas ang mga residente nito na samantalahin ang nasabing caravan. Ako si Just Ignacio ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Maraming salamat, Just Ignacio.
Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, Ngayon.
Para sa iba pang nangungunang balita, mag-like, follow, and subscribe na sa aming social media accounts. Dito lang yan sa DWAR Abante Radyo sa Facebook at YouTube. At DWAR 1494 naman sa Instagram, TikTok at X. Sa oras na ito, sumainyo ang mga balita mabilis, mabangis at walang mintis. Ako po si Tala Lopez at ito ang Abante Radyo Balita Ngayon.
Umaabante para sa katotohanan. Sumusugod saan man ang kaganapan. Serbisyo publikong hindi matatawaran. Ito ang bagong 1494 DWAR. Abante Radyo. Abante Radyo. Mabilis, mabangis, walang mintis. Abante Radyo. Abante sa balita at serbisyo.